Hello, hi guys! Magandang hapon sa inyong lahat. This is Chin Rodriguez from Maestra Ganda Channel, a faith healer, also Matayder. So ngayong hapon na to, tignan natin ang sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is a weekly gabay for the month of June 17 hanggang June 23 for the sign of Libra. So Libra, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kaya kay energy at kaganapan sa buhay ng mga Libra signs ang ating mahagilap. So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And because don't forget to like and subscribe my channel and hit notification bell for more videos update. Because maraming salamat po sa mga walang sawa pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo na ang hindi nag skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at may kapal siksik liglig na gumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see what is the messages, advice sa'yo ng ating angel spirit for the sign of Libra. Alamin na natin yan, guys. So let's watch this. Ano kaya kaganapan sa buhay ng mga Libra signs ang ating mahagilap? Angel Spirit, please give information po. So this is a Two of Wands. So there's a choices, no? May mga bagay na pagpipilian ka dito, no? May mga bagay na pipiliin mo or may mga bagay na hintayin mo, no? And there's the World card represent the travel, no? The World card represent the success. And the World card represent as something a victory, no? Or may mga bagay na pipiliin ka, no, na nagsisilbing the world, no, maaring mundong ginagalawan, no? Maaring taga ibang bansa, maaring foreigner, tas Pilipino ang asawa mo, or maaring foreigner asawa mo dahil because parang iba talagang eksena pagdating sa Pilipino. So this is a vice versa, no? And because that's a Two of Wands by choices. So, sino ba ang pipiliin mo sa kanila? So, this is the Queen of Pentacles, being practicality. Kailangan maging practical ka, no? And the Five of Wands is something competitors or either complications, no? With the Five of Wands. So, ano to nagbibigay komplikasyon na to, guys? And because this is the Star card by healing, no? Unti-unting hihilom, unti-unting gagaling ang iyong mga karamdaman na nararamdaman. No, there's a something, a wish fulfillment. And because there's a something with the Nine of Pentacles with the security, no? Kailangan maging secure ka sa pinaghirapan mo, no? Sa mga bagay na pinanghahawakan mo. And because the Two of Wands represent the Moon card for a revelation reveal. The truth reveal. No, may mga bagay na malalantad, may mga bagay na mailalahad dito. Pipiliin mo yung mga bagay na alam mo makakatulong sa'yo in the near future. At sinasabi dito, there's a something, a dream coming true.
Na maaaring may sakatuparan na. The King of Cups is something devoted. Ito yung sinasabi ko kanina, itong tao na to, na maaaring sino ba ang pipiliin mo, no? It's either kalahi mo or ibang lahi, no? There's a something devoted. Sino kaya dito ang devoted and supportive person, no? This is a mature person, mas matured to sa'yo. And the Queen of Pentacles represent the Hangman, no? You're feeling stuck, no? You're feeling imprisonment or you're feeling it's exhausted, no? Kumbaga, the Hangman is a new perspective. Baguhin mo ang kaisipan, baguhin mo yung pananaw mo. Maging practical ka. The Five of Wands represent the Seven of Wands. So you are being protected, no? Protektado ka sa lahat ng mga negatibo. Protektado ka dito sa komplikasyon. So ibig sabihin, bago pa mangyari to, binigyan ka na ng hudyat at binigyan ka na ng signos, no? At babala. The Star card represent what? The Queen of Swords, the bigger picture, no? Kumbaga, unti-unti mong masisilayan, no? Yung mga bagay-bagay na maunti-unti mo matutupad. Kumbaga, nagkakaroon ka na ng something a positive or something a possible, no, answer or yung mga possible situation, no? In case na magkaroon ng pagbabago. The Knight of Pentacles represent the Ace of Wands for a new beginning, no? Magkakaroon ka ng bagong simula dito. Kumbaga, magkakaroon ka ng new project, new plans, new ideas, no? At i-secure mo tong bagay na to, no? Kung ano man ang mga bagay na pinanghahawakan mo. The Two of Wands and of course the Moon card represent the Three of Cups. So something a celebration, no? This is the third party involved either. Na maaaring lilinaw sa'yo kung sino yung mga bagay na involvement dito with the third party or either this is a something a celebration. So let's see what is the World card and the King of Cups, no? And of course, there is an appreciation was by good news. Now, there's a new ideas and of course, new plans. And there's a messages, an email, phone calls na matatanggap mo dito sa tao na to. So let's see what is the Queen of Pentacles and of course the Hangman. So this is the Five of Cups, so something regret, no, disappointment, no? Kumbaga, you're feeling stuck, no? Feeling mo kasi hindi ka pa nakaka-move on dito sa something disappointment or rejection, no? Or something, kumbaga, failure, no? May mga bagay na nasayang dito na hanggang ngayon, hindi ka pa rin maka-move on or you're feeling stuck on the situation. So let's see what is the Five of Wands and of course the Seven of Wands represent the Seven of Pentacles for harvest time. So see, this is the consequences, no? Kumbaga, sinasabi sa'yo dito, kumbaga, you are being protected dahil sa mga ginawa mo, no? Marami mang taong kalaban mo, marami mang taong hinihila ka pababa, pero eventually, no, magiging magandang kalalabasan dito. You will harvest, no, from the riches. So, ibig sabihin dito, magtatagumpay ka at kumbaga, yung mga bagay na ginawa mo ay maaaring anihin mo in a good matter, no? And I guess let's see what is the Star card and the Queen of Swords. So this is the Ace of Cups with a love offer, no? This is a new love, no? This is a new love na kumbaga nasisilayan at nakikita mo yung sarili mo kasama tong tao na to, mag-grow kayong dalawa. Ganon.
Kumbaga siya yung magtutupad ng mga pangarap mo. Siya yung magbibigay ng pagbabago sa buhay na kinagisnan mo. No, babaguhin niya ang mundong ginagalawan mo. Ganon. Kumbaga, ito yung taong magpapatunay na sa'yo na sa likod ng kasarian, maaaring magkaiba kayo ng kasarian. Or either, kumbaga, sa likod ng magkaiba kayo ng pananaw or magkaiba kayo ng relihiyon or magkaiba kayo ng pinaniniwalaan, no? Pero pinagbuklod kayo ng kapalaran. Ganon. And because that's what is the Nine of Pentacles and of course the Ace of Wands, surface and the Eight of Cups, something moving on. No? Makakawala ka na sa situation, unti-unti ka na makakalaya sa negativities, at unti-unti ka na makakabangon, no? Additional messages for the outcome. Ang outcome is the Three of Pentacles with the collaborations, no? Connections. Kailangan alam mo kung sa sarili mo kung saan ka makikipag-communicate, kung kanino ka makikipag-communicate. 'Di ba? Maging aware ka sa mga taong kakausapin mo dahil hindi lahat ng mga taong kakausapin mo or kumbaga i-comfort kung madaling salita kung saan ka lalapit, no? Kung magbibigay ka ng opinion or information sa tao na to, hindi lahat ng tao ay pakikinggan ka at uunawain ka. Kaya kailangan piliin mo, ha? And because there's an information with the Sun card, no? Bibigyan linaw lahat ng mga bagay na malabo para sa'yo. No? Bibigyan kasagutan lahat ng mga bagay na matagal mo ng katanungan. And because this is a strength card for confidence, no? Lakasan mo ang loob mo. Kailangan lakasan mo ang pakiramdam mo dito. Ay, wag mong hayaan mapunta ka sa sitwasyon na pagsisisihan mo at the end of the time. Additional messages about sa career. So there's the Page of Pentacles with investment. So see, there's a new ideas, new plans, and of course, investment is here. No, invest wisely. And of course, there's a Knight of Wands for slow and steady, no? Slowly but surely. So, ibig sabihin, kailangan maging mahinahon, dahan-dahan, alamin, tuklasin, para hindi ka mapunta sa isang alanganin sitwasyon. Kailangan mo siguraduhin, no? Ang mga bagay-bagay bago ka mag-invest, bago ka magbitaw, no? Tuklasin mo kung ano ba talaga yung magiging outcome. Additional messages for career, sige. With the white namin, so this is the white divinity with the something blessed with the karma, no? Magiging magandang kalalabasan dito. Additional messages about sa love life. About sa love life mo, this is a black namin. So see, this is a something of black magic involved or something gayuma, no? And kasi this is the King of Pentacles with the practical and secure, no? Maging secure ka sa pagdating sa love life mo. See, this is a financial, may kinalaman dito kaya ka nagkakaroon ng financial crisis. No? Connected ang love life and career mo, no? Pero eventually, magkakaroon ka ng financial recovery, ha? Kailangan mo lang malaman kung saan ito nagbibigay negatibo with the black namin. Sige nga, gusto kong alamin tong what is the black namin.
So this is the Fool card, no? Okay, a new beginning. And of course, something process and progress. And the Page of Swords is spying, looking, watching at you. No, may nagsusubaybay sa'yo. And the Three was a waiting for salt, waiting for ship, no? Kumbaga may ginawang curses sa ito, ha. Binigyan ka ng pampamalas and of course, even sa love life. Kaya para maguluhan yung love life mo. No, ginawan to para, ate mo, kumbaga nag-i-spy siya, kumbaga sinusubaybayan niya yung ginawa niya kung umubra ba, kung tumalab ba. Kaya, kumbaga, stop posting social media, no? Pagdating sa relationship, pagdating sa nangyayari sa buhay mo, even yung mga problema mo, no? Wag mong pinopost sa social media kasi natutuwa to ang tao na to. Additional messages about sa health. About sa health mo, this is the Empress card for River, na maaaring magbuntis ka, no? Maaaring, kumbaga, gumanda ng kalusugan mo, bumalik ang alindog mo, no? Maaaring gumwapo ka or gumanda ka. And there is the Nine of Pentacles with a blossoming abundance. Pagdating sa finances, maaaring, kumbaga, isa sa nagiging problema mo to, no? Yung financial crisis. Kaya siguro na i-stress ka, na-depress ka, pero isa ay gawa ng ilusyon, no? There's a negativity around you, no? Nagbibigay pamalas, no? Nagbibigay, maaaring may curses na ginawa to. So let's see what is additional messages for magical fairy messages. For magical fairy messages represent what? For magical fairy messages, so there's a debt paid off, no? Lahat daw ng bigat ng pasanin or mga bagay na nagbibigay pabigat sa iyo, bitawan mo, no? Kumbaga sinasabi dito, iaangat ka na ating Panginoon sa mga bagay-bagay o problema pinagdadaanan mo, no? I-surrender mo sa ating gabay, sa ating Panginoon. And there's a trouble. The word clarification, guys, may trouble ka talaga. Additional messages for your Yin and Yang Oracle card. For Yin and Yang Oracle card represent what? And there's a chemistry, see? There's a connected, no? Connect, kumbaga konektado talaga kayo nitong tao na to, no? Kumbaga may ano kayo, may something, a passion. Talagang there's a magnetic attraction to the all of you guys. And there's a union, no? May pagbabalikan na some of may other side dito with the chemistry. Maaaring may there's a new love and there's a something integration with a new union. May maulit magtatagpo ha, may magbabalikan with the third eye. No? Kumbaga malalaman mo yung mga nagsisilbing balakid, matutuklasan mo. There's a clarity for paglilinaw, no? Maliliwanagan ka, mahihimasmasan ka. And there's a reflection. See, kaya nagkaroon ng third party, isa to dahil may salamin na basag o may salamin na nakatapat sa inyong higaan na nagre-reflect with person o human, ha? So let's see what is the synchronicities.
For synchronicities, let's see. So there is a bravery. So kailangan mo maging matapang, no? Kailangan palaban. There's a child, no? Kumbaga, maaaring may anak kayo or there's an involvement with the children. And there's an eagle with a messenger. Nabibigyan ka ng message dito ng ating mga gabay na malalaman mo lahat ng mga bagay na to with the princess, no? Kumbaga, mayroong prinsesa dito or something. Kumbaga, mas bata ka sa person mo or bata tong person mo sa'yo. Or either this is a something a princess, no, with a guidance, no? May gabay ka dito with a something and elements, no? I think a diwata, no? Or something an kumbaga, tawag dito, laman lupa, no? Na gumagabay sa iyo. So let's see what is Archangel Michael messages. It's either encanto, sa madaling salita, ha? Additional messages with an angel spirit. Archangel Michael. And there is a favorable outcome. Papabor din sa iyong sitwasyon at papabor na sa iyong kalalabasan ng eksena. Magtiwala ka lang. And there is an honor and trust your feelings, no? Lagi ka makikinig sa gut feeling mo, sa iyong intuition, sa inner voice mo, and spend more time outdoors. So, kailangan mong lumabas, no, mag-unwind, no? Para mabawasan ang stress na iyong nararanasan. Additional messages for the chakra. For the chakra, angel spirit, so there's a something destiny. Oh, talaga nasa kapalaran mo talaga ang itinakda, talagang magtagpo, no? And there's a bittersweet na pagkatapos ng pait may tamis ng tagumpay. And there's a perception, baguhin mo yung mindset mo, ha? Baguhin mo ang mga iniisip mo, even your perspective, even your beliefs. Additional angels answer. Angels answer represent ask for help from others. So, kailangan mo ng tulong ng ibang tao. And of course, some of you with the perception, guys, ha? Kumbaga, mag-ingat kayo kumbaga, sa paniniwala ng mga matatalinhagang salita, no? Kumbaga, may mga pambobola dyan ako nasa sense. With a yes, no? Kailangan mong, ibig sabihin, there's a yes, no? Sa mga tanong mo sa buhay mo, kumbaga, kung may tanong ka with an angel spirit, there's a yes, and there's something better, na may mas maganda man dahilan kung bakit nangyayari yan. Angel Spirit, please give me information po. Okay, let's see. And because there's a death card for an ending in a new beginning. Now, may mga bagay na matatapos na dito. This is the ending for the situation. No, tatapusin na. And there's a courage, no? Kumbaga sinasabi dito, labanan, lakasan mo ang loob mo, maging matapang ka, no? Hindi pwedeng duwag ka dito, kailangan palaban ka.
Additional messages with luck is in your side, no? Kumbaga, suswertehin ka na this time, napapabor na sa yung sitwasyon talaga. Kumbaga, lahat ng mga bagay-bagay tumutugma talaga na kaya pala ganun ang nangyari, kaya pala ganun ang ginagawa, no? Para yun pala yung magiging eksena, no? Na sa likod ng mga kaganapan na to. Kumbaga, sa'yo pa rin papabor ang sitwasyon. And hold your vision, no? Panghawakan mo ang iyong pananaw at iyong kaisipan. Additional messages. And there is a door to the volume. No? Bukas ang pintuan about sa finances for you. And door to the personal healing and happiness. So see, bukas ang pintuan para sa kagalingan at kaligayahan pa. Oh my God. And there's a door to romance. So see, bukas ang pintuan pagdating sa pag-ibig, lahat ng pintuan magbubukas sa'yo. There's a financial contract, no? Pati pagdating sa finances, makaka-recover ka na. Let's see what is Romance Angels. And there's a release your ex. No, kailangan mo na pakawalan tong ex mo. And it's time to safe for you to love, no? Kumbaga, it's safe daw pag ikaw ay nagmamahal, diba? Additional messages. And there's an imagination. Gamitin mo to imahinasyon mo para malaman mo lahat ng mga bagay, no? Kasi may mga papasok sa intuitions mo eh. There's a, oh my God! Sabi ko na there's a third eye, clairvoyance. May kakayanan ka nga. Kanina pa ito lumalabas sa third eye. And there's a, oh, see, may ancestor guides, no? <coughs> Meron kang mahal sa buhay na yumao. Ginagabayan ka. And there's an environment, no? Additional messages with the angel spirit. Practice, no? Enhance your ability and polish your skills. And there's an infinite abundance. Magkakaroon ka ng kasaganahan dito, ha? Kumapit ka. Naku, ang ganda mga kalalabasan dito, guys. Ang daming pinto magbubukas sa'yo, no? Archangel Raphael messages for you. Archangel Raphael messages for you. Acceptance, no? Kumbaga, marunong ka dapat tumanggap, no? Marunong ka dapat tanggapin lahat ng mga bagay na ibinabato sa'yo. Expect the miracle. So see, lahat ng mga bagay na kaganapan sa buhay mo, kailangan mo lang tanggapin ng tanggapin. Kasi may mga bagay dyan kahit na masakit, may ibig sabihin. Diba? Additional messages with an angel spirit.
And there is a forge, don't follow. So, kumbaga, be a leader. You wish you had. So, may mga bagay dito na may mga bagay na may isa sa katuparan dito. Kumbaga, pamunuan mo, no, na maisakatuparan lahat ng mga pangarap mo. Basta gawin mo yung part mo. And there's a something, a baby step. There's an actions, no? Follow your intuitions, no? May mga baby step like parang tinuturo sa yung landasin, no? Binibigay yung mga bagay na may babala, may, kumbaga, mayroong way, no? May, kumbaga, informasyon na ibinibigay sa iyo para sundin mo yung tahak na yon, no? Yung daan na yon na tatahakin mo. For Jesus' loving quote said, "Be not afraid, only believe." So see, huwag kang matakot. Maniwala ka na yung daan na binibigay sa iyo na yan ay yun yung patungo sa tagumpay na inaasam mo. For angels number represent what? Angels number represent what? 1818 for willpower. 1818 for willpower. Wow! Significant event are on the cards for you. You will have progress in your endeavors and gain new experience. The right people and resources will be put on your path. An excellent proposal or change is coming up. You're destined from the greatest. So see, talaga itinadhana talaga. You have the power to change your life from the fullest, no? Ikaw yung gagawa ng ikaganda ng buhay mo. Ikaw rin yung gagawa ng ikasisira ng buhay mo. So ano yung mga bagay na dapat mong gawin, no? Kumbaga, maniwala at magtiwala, kailangan mong pagmasdan kung ano yung mga bagay na iyong ginagawa at may mga bagay na gagawin ka patungo sa magandang bukas, no? At magandang buhay na inilaan sa iyo ng ating Poong Maykapal dahil ang itinadhana ay talagang itinakda. So guys, let's see what is the messages of life. So let's see what is the messages of life. And there's a simplicity. Simplihan mo lang, di ba? At sinasabi dito, today, I choose to see simply my life as I do so. My burden lighten, I release. My ego need to understand, to prove and to control. Instead, I undertake every task with an open, humble heart. Seeing through the eyes of my child, I discover life in all its wonder of simplicity as the complication and chaos of the mind fall away and remember I am one with the light. So see, ibig sabihin dito, marami mang balakid, marami mang bagay na humahadlang, marami mang bagay na nagbibigay balakid, no? Para hindi mo malaman ang nagiging sanhi o komplikasyon ng lahat ng kaganapan, huwag kang mag-alala. Ibinibigay sa iyo yung mga bagay na alam niyang malalaman at matututunan mo. Binibigay yung tamang daan para malaman mo at matuklasan mo yung mga bagay na magbibigay sa iyo ng kalakasan at paano kapag yayabungin ng iyong karanasan. So guys, this is a weekly gabay for the month of June 17 hanggang June 23 for the sign of Libra. Libra, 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 maraming salamat for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang. Hindi lahat ng makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo. And of course, comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Maraming salamat, guys, sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalo-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, nawa'y pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal. Siksik liglig na gumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. At maraming salamat po and see you in the next video. Bye-bye and babush!